Yung turnout, 80% di umano ayon sa PPCRV, bagaman hindi pa pinal, ay medyo bumaba yung threshold sa mga bumoto sa pagkasenador. Sabi ng lahat ng survey, base sa tinaas ng bilang ng botante, dapat minimum ay 15 million para makapasok sa Magic 12. Pero lumalabas ngayon, 13 million lamang, Magic 12 ka na. Noong 2022, kulang-kulang 15 million yung number 12 spot. Pero ngayon ang number 12 ay 13 million lamang. Sa kabila ng mataas na turnout, sa kabila ng tumaas din na bilang ng mga botante mula nung nagdaang eleksyon. So marahil kailangan pa natin ng ilang linggo at buwan para pag-aralan ang resulta ng halalang ito para may tunay na makapagsabi kung bakit nga ba ito nangyari, bakit hindi nakita ang ilan sa mga resulta sa survey, at saan nga ba nagbago.
Considering yung mga ibinoto, sir, ng tao, nakita mo ba na nagmamature na yung mga voters?
Bawat eleksyon ay pagkakataon para magkaroon ng mas maliwanag na pananaw ang ating mga kababayan. Pero tandaan nyo, kada taon din may nagdi-18 anyos. So kada taon may bagong botanteng pumapasok sa list of voters natin. Kada taon naniniwala ako na papunta tayo dun sa panahon na ang botante ay tunay na makikita ang kapangyarihan ng kanilang balota. Na kapangyarihan ng taong bayan pumili kung sino ang nararapat talaga at na hindi totoong wala silang boses para baguhin ang kanilang sariling bansa, bagaman ordinaryong registered voter at ordinaryong Pilipino lamang sila.
Okay, Nympha.
Andyan si Nympha.
Di po. Nympha late po.
Nympha Liet.
Sir, sabi niyo po,
<laughs> Sir, tawa mo.
Sir, sabi niyo po dati, ay pinapayuhan niyo po dati yung mga senador tsaka mga incoming senators na huwag magkomento sa impeachment. Pero yung iba po sa mga paparating natin na mga bagong senador ay inendorso mismo ni VP Sara. Will that affect the impeachment trial?
Well, hindi sila yung nagsalita. Inendorso kamo sila ni VP Sara pero hindi mismo galing sa kanila. So, patuloy ang aking magiging panawagan sa lahat na nakaupo at marahil papasok din ang mga senador, presumptive senators, ika nga, na ayon sa rules, sana iwasan nila na magbigay ng categorical na mga posisyon o sagot kaugnay nito hanggat hindi pa nagsisimula ang trial at wala pa naman silang nakikitang mga ebidensya pabor o kontra sa nasasakdal na si VP Sara.
Magiging factor ba yon yung ginawang endorsement sa kanila, sa kanilang magiging decision, sir?
Sila lamang siguro ang makakasagot noon at hindi ako.
But historically, sir.
Mas magandang sila ang matanong kung sakasakali.
So, sir, non-issue na ba?
Historically, hindi. Dahil nakita niyo naman siguro sa social media na nagba